Ako po si Maria C. De Los Santos, nagtitinda po ng fishball. Okay naman po yung pamilya namin, nakakaraos po kami sa araw-araw. Ang trabaho po ng asawa ko ay kusinero sa Qatar po. Ang dalawa ko pong anak may pamilya na. Yung bunso ko po, nag-aaral po na sa akin saka yung apo ko. Nung nasunugan po kami nung alas dos trenta ng madaling araw, maingay po sa labas ng bahay namin. Akala po namin, away. Nung sumilip po ako sa bintana, sabi po nung isang bata, "Ate, gising na dahil may sunog po sa baba." Tapos bumalik po ako, kumuha po ako ng kalan, two burner, saka dalawang tangke lang po na ilabas ko, saka isang washing, tapos konting damit po ng apo ko, saka ng mga anak ko. Nung nasunugan po kami, dinala na po kami sa evacuation center. Napakahirap po na doon ka, kalahating buwan po kami nasa evacuation center. After po ng two weeks po, pumunta po ako ng Cebuana kasi nagpadala po yung asawa ko ng budget namin. May natanggap po ako ng magandang balita sa Cebuana na, "Ma'am, may mayroon ka po ditong active na apat na insurance mo, makukuha mo dito sa Cebuana." Eh, saan tuwang-tuwa po ako dahil hindi po nasayang yung paghimok nila sa akin na mag-avail ako ng insurance. Yung nakuha ko po sa Cebuana ng twenty thousand, pinagawa ko po ng panibagong tindahan ko po sa Pisbulan. Tapos yung iba po, binili ko po ng yero sa bahay. Tapos yung iba rin po, binili ko ng gamit ng mga anak ko, saka gamit sa loob ng bahay. Yung bago ko po ngayon tindahan, nagpapasalamat ako sa Cebuana kasi malaki na po yung tindahan ko, malinis tingnan. Marami po ako nakukumbinsi na bumibili sa akin. Nakakakuha na po ako doon ng baon ng mga anak ko, nakakatabi pa ako ng pera. Binilalabas ko na po yung mga budget natin, yung pang-araw-araw. Nabibili ko po yung gusto kong pasalubong sa mga anak ko. Nagpapasalamat po ako sa Cebuana at malaking malaking tulong po talaga sa akin ang Cebuana, lalo na yung mga staff, yung may-ari ng mga, ang may-ari ng Cebuana. Maraming maraming salamat po talaga. Bahala na po sa inyo ang Diyos bumalik ng kabaitan ninyo. Sana po tumagal pa ang Cebuana. Ako po si Cindy Delos Santos, proud ka Cebuana.